Magandang araw! Ayan guys, may huli na naman ang aking asawa. Kaya maraming maraming salamat Lord dahil may mga blessing na naman kami. Ayan, isda guys, so rangay. Iihaw ko yun guys. Ayan oh. Ayan mga idol oh. Oh, yan ang nakuha niya, puro pusit. Oh, di ba? Ayan yung pinakamalaki, mga 2 kilo yan. Ayan yung nag-iisang ano, pusit na yung masarap na first class na ano. Yung mahal na pusit, yan yun. O, di ba? Ang dami. 7 lahat yan, guys. O, di ba? Etong masarap. Ayan. O, di ba? Ang dami. O, sana all. O, di ba? Tignan nyo naman, oh. O. Yung isa guys, mga higit 2 kilo, tsaka yung iba, mga lagpas 1 kilo, pero yung dalawa, 1 kilo lang yan. Ayan, lagpas 1 kilo yan. Pati yan. O, diba? Pati yan. O, diba? Saan ka pa? O, diba? Ayan yung pinakamalaki, 2 kilo siguro yan. O, diba? O, ang puti nila. O, diba? Kaya maraming salamat, Lord. At ayan guys, o, yung kapatid ko, o, umagang-umaga, nakihingi na. O, diba? Pero madamot yan, char. Ihaw ko yan, kaya maraming salamat.